Hello, what's up guys? What's up kagapang? Good morning sa inyong lahat, no? Ayan. So ay mga kagapang is meron akong ipapakita sa inyong daan kung kayo magawin naman dito sa aming bayan, ang Tanza, Cavite. So, ayan guys, ipakita ko sa inyo guys yung saan ba talaga dadaan kung ikaw ay papasok sa bypass road ng General Trias, Tanza, going to Trece. Yan, kung makikita nyo ito mga kagapang, so nandito na tayo ngayon sa bungad o entrance ng bypass road, ano? So papakita ko lang sa inyo kung saan tayo nanggagaling. So ngayon mga gapang, ang posisyon natin is galing tayo ng Maynila. Yan. No? So itong posisyon na to is galing tayo ng Maynila, no? Ngayon, once nagaling kayo ng Maynila, kung makakarating na kayo dito mga gapang, so ayan, makikita nyo to, ayan. So ayan, Mega World Maple Grove. So kung makikita nyo mga gapang yan, yung King B na yan, yan, King B. Kung makikita nyo na yung King B, Chinese food, so kaya na ng mga Chinese yan. So yan mga gapang yan, yan makikita yan. Ito yung nasa right side ko. So ngayon, gagawin tayo dyan sa bandang left side. Yan, kung makikita nyo yung Mega World Maple Grove na yan, yan na yung entrance. Pero hindi pa yan tapos ha. Yan o, yung entrance na yan. So doon tayo sa pangalawang entrance. So pinapakita ko lang sa inyo. Ito yung position natin is galing tayo ng Maynila. Kung makikita nyo yung square na yan, yan yung isang kanto na yan, sa square na yan. So yan yun. So yan. Ngayon, papakita natin sa inyo yung daan ating papasukin. Sana ito yung ang i-pinpoint nyo, yan King B na yan. So dandahan na yung kayong kakaliwa dito ha. Yan, kung makikita nyo. So kakaliwa tayo dun, ano, entrance do. Ayan. Kakaliwa na tayo dito ng side mga kagapang. Yan. So yan, may yellow cab, makikita nyo yan. So dito tayo ngayon kakaliwa. So ito yung lugar kung saan tayo kakaliwa. Papasok na tayo dito mga gapang ng bypass road. Yan.
Ayan. Ito na. Alright, sundan nyo lang ito mga gapang kung kayo naman ay nagagaling sa Maynila, no? So, sa sunod na araw naman is i-vlog naman natin yung galing naman tayo ng Tanza. So, ito yung bypass road mga gapang na ang dadaanan nyo nito is yung General Trias, Tanza Cavite, going to Trece Martires. So, tatlong bayan municipality na malalaking municipality na dadaanan itong kalsada nito mga kababayan. Ayan. So, ayan na yung tatlong building na magsita nagtaasan, ano? So, ilan yan ang building niya mga kagapang na may tatayo dito kung ito ay fully developed na talaga. Ito yun, no? Pakita ko sa inyo yung mga signboard na yung mga tarpaulin na yan. So, yan yung mangyayari dyan. Ayan, no? Napakaganda, di ba? So, magsitataasan itong mga building mga kagapang. Ito daw yung tinatawag nila na Ayala ng Cavite. Ibig sabihin, magsitataasan itong building na to. So, kung makita ito yung building niyan mga kagapang, yan. So, kakaliwa tayo dito. Yan. May mga signage naman ito mga gapang. Maple Grove. May mga yan. Police security dito mga gapang, ha. Yung road security. So, may mga nakabantay dyan mga security. So, under construction pa to, going soon to be, ano na to, fully developed. Makikita nyo talaga na napakaganda. Napakalawak. So, yan. At sa General Trias. So, yan. Sundan nyo na ito yung mga arrow o mga signage. Ayan. So, yung papunta naman dun mga kapang sa kaliwa na yon is yan na yung papunta ng General Trias Cavite. So hindi rin pa yan tapos. So ayan o, yung mga signage na General Trias, Westford Street, o Tanza. So dito tayo. Ayan yung Mega Hall, Maple Grove. Ayun. Kaya kung makikita niyo yung malaking tangki ng tubig na mga gapang, yan po yung subdivision ng Dream Home. So nandun sa highway po yung entrance niyan. So dito naman tayo kakaliwa sa side na to. At kung makikita niyo ito isang lumang ano na to mga gapang, ito yung tinatawag na sabungan dito. Yan. So dito tayo kakaliwa guys. Diba?
Kung kayo nang gagaling ng Maynila, napakabilis lang mga kagapang tuntunin. At dadaanan tong napakalinis na bypass road, walang traffic. Gusto nyo hindi matraffic, yan. Ito na kayo sa bypass road. Kung kayo naman nagmamadali, no? Kung kayo naman hindi nagmamadali, pwede nyo daanan yung pinaka main road, highway. So, doon nyo madadaanan din yung legit run traffic. So, ayan. So, ito yung kanto na yung mga kapit. Ito yung tagusan doon sa Tejero. Ayan. Sa bayan ng Tejero, yan yung ano. So, yung itong tulay naman mga kapang, ito din yung tulay na doon sa matatrap sa traffic doon sa Tejero na yun. Alright po. Grabe naman to. Itong kanto ng mga gapang naman to, ito yung karugtong doon sa tulay, doon sa may Tejero. Ito yung umbo sa may Umboy. Yan. So, didiretsuhin nyo lang to. Wala na kayong ano, sundan nyo lang to, didiretsuhin. So ipakita ko rin sa inyo mga gapang yung karugtong ng papuntang Trece Martires. So totally hindi pa yon talagang dire-diretso, no? So ilang ano na lang. So dadaanan natin yun. So napuputol yung daan ng mga gapang kasi hindi pa yun talagang totally tapos. So ang tapos lang nito mga gapang is itong ano na to? Itong side na to. Ayan, General Trias, doon galing tayo sa entrance na galing tayo ng Maynila. Papunta tayo dito sa Tanza. So, tapos na yan. Tapos na to dito. No? At ito na rin tong dinaanan ko. Dili, dili. Mga gapang, ito na rin tong dinaanan ko araw-araw. Ayan. So dito mga gapang, makikita may circle dyan. Napansin nyo, may circle dyan. So yung papunta dyan sa kanan, yun na yung tagos na gusto nyo pumunta ng Tanza Bayan. At pumunta ng Naic, Maragondon. So dito tayo, kakaliwa tayo dito sa may circle na to. Ikutin natin to. Yan. So yan yung papunta ng bayan ha. Yan. So dito tayo. Dito na yung papuntang Trece Martires Road mga gapang, nababaybay natin. Kung kayo ay gustong hindi matraffic. Ha? Kita nyo naman. Oh, ito lang yung motor na sinundan ko. Oras na 8:46. So, ito yung oras ng mga rush hour, di ba mga gapang? So, kita nyo dito, wala talagang Mga sasakyan. Kaya naman ito, konti lang. Ayan. Kahit mag ano kayo dito, harot-harutan nyo ng takbo dito, so kitang-kita nyo yung mga kasalubong nyo kasi two lanes to, kabilaan, dalawang linya kabila, dalawang linya din yung kabila. So kita nyo gaano kalinis.
So yun mga gapang, makikita nyo, diretso pa rin kayo dyan. Dire-diretso lang tayo until makikita pa natin yung isang kapiraso, kapiranggot na lang na rough road. Meron tayong rough road dyan na madadaanan. So yun yung karugtong para papunta dun sa Trece Martires. So yung Trece Martires ng karugtong nito mga gapang is hindi pa totally siya tapos. So ongoing pa rin na yung construction yan. So siguro sa sunod video natin nga kunin na natin yung full video talaga nung tapos na talaga siya galing sa pinasukan natin entrance hanggang doon sa Trece Martires City. So tara, tingnan nyo mga gapang. Diretso na tayo doon sa kalagitnaan.
So ayun mga gapang, nandito na tayo sa malapit yung sinasabi ko sa inyo na rough road muna, yung karugtong sa kalsada na to. Yan, kung makikita nyo itong dalawang sasakyan na to, dito tayo kakaliwa. Yan. So ito yung sinasabi ko sa inyo mga gapang na rough road na dadaanan na natin yung karugtong na hindi pa siya tapos. Kasi gawa ng under construction pa tong kalsada na to. Yung papunta ng General Trece Martires City. So yan, andito naman sa unahan konti nito mga gapang, nandito na yung karugtong ng simentadong kalsada. Ito na yun siya, yung karugtong na yun. Ayan. So di ba? Napakalawak, napakalinis. So kung matapos yun mga gapang, dire-diretso na yan. So wala nang kakaba-kaba dyan. So yan oh, napakalawak yan. So yung dulo naman yan mga gapang, makikita nyo na magkakaroon po ng medyo makipot na daan dyan. Kasi gawa na yung old, yung lumang daan yan, yun lang yung dinugtungan nito. So sigurado, pag na-develop naman to, natuloy na tong kalsada na to, is papalakihan din yun yung kalsada na yun.
Alright. Kita mo, bagong-bago yan ha. So pag ito'y matapos mga gapang, napakaluwag, napaka ganda ng daanan to. Kung kayo'y nagmamadali at ayan. So pagdating dito, ito yung lumang road na papunta rin naman ng Bukal o Putol. So siguro papalit yan din to pag nagawa na yung ano na yan. Kasi may mga naka-under maintenance din dito, mga lubak. So ayan o, mga gumagawa. Ayan. Ayan. So, expand pa dito. So, ang tagos naman nito mga kagapang is dito sa aming barangay. Kung didiretso nyo lang itong kalsada to, Barangay Bagtas. Ha? So, ayan o. Tuling pa lang dito, mga maliliit pa. Pero sigurado, papalik yan din to pagka nagkakataon na talagang magamit na tong kalsada na to.
Yun oh, kung kayo nagmamadali ha, kung kayo lang nagmamadali na magawi papuntang Trece Martires, pwede nyo itong daanan mga gapang. Sundan nyo lang yung video na to kung saan tayo pumasok galing ng Maynila. Hindi kayo maliligaw. So ito yung mga kagapang oh, ito yung karugtong. So pa dito tayo tatambay muna ha. Yan. So ito yung papuntang Trece Martires. Hindi na tayo pupunta muna dyan kasi hindi pa yan tapos. Kumbaga close road pa yan. So ganyan yung kalinis yung mangyayari dyan. So ito yon, dito na tayo ngayon papunta sa ating barangay. Kasi hindi naman tayo pupunta ng Trece. At saka hindi pa rin yan tapos mga gapang. So coming soon matatapos yan. So dire-diretso lang yan din hanggang dulo. Trece Martires na yung tagos niyan. Marami pang barangay na dadaanan dyan. At isang tagos niyan talaga is ang city ng Trece Martires. So yan mga gapang ano, so napikita ko naman sa inyo kung saan kayo pwedeng papasok, pupunta, kung pupunta kayo ng tatlong bayan na to na hindi kayo matatraffic. So yan, tara. Hopefully nasundan nyo yung ating video. Ngayon, itong didiretso natin is going na to sa ating barangay, sa aming barangay ha. At tagos pa rin to ng highway ng Trece Martires Road. Ito pa rin yung tagos niya mga gapang. Ito pa rin yung tagos niya sa ano na to. Kung kayo pa rin ay gagamit sa daan na to, kasi nga yung bago doon hindi pa natapos. So dito muna kayo pansamantala na hindi rin yan ma-encounter yung traffic. So ito yon, yung kanto na to. So kakanan kayo dito. Yan. So ayan, andyan na yung highway. So wala tayong traffic na na-encounter ano. So galing pa tayo doon sa may gate 3 ng General Trias. So ayan, dito yung highway. Ito yung highway mga gapang, going to Trece Martires Road and Tanza Cavite kung ikaw ay babalik ng Tanza. Ngayon naman ay ito yung kanto na yan, ito yung barangay, papunta ng barangay. So para hindi na tayo mapalayo.
Dito tayo dadaan sa Vista Mall. Yan ang sinabi ko sa inyo mga gapang. Ito yung, oh, tama, oh, kita nyo naman, oh. Puno pa dito ng mga sasakyan. Kasi nga ito yung main road. Ito ang way naman natin mga gapang is going na tayo ng, ito yung papunta ng Tanza. So yung sa ating likuran ay yung papunta ng Trece Martires. Ito yung pinaka main road, highway. Paglabas natin sa may bypass road na hindi pa tapos. Kita nyo? Oh, di ba? Kasi may mga eskwelahan dito mga gapang, kaya nagkakaroon ng crowded o traffic. Sa mga ganitong oras. So makikita nyo yung Vista Mall na yan. Kakaliwa na tayo dyan kasi galing na tayo dun sa ano eh, bypass road eh. Ayan. Ayan na tayo. So ayan lang mga gapang, ano. Yung gusto nyo madaanan na walang ka-traffic-traffic ang tatlong bayan. Bayan ng General Trias, Tanza, Cavite, at Trece Martires Road. So, ganun lang ka simple gagamitin yung bypass road.
So ayan mga gapang, dito na lang yung ating video, ano, patungkol sa ating ginawang pagdaan sa bypass road at dinaanan yung tatlong bayan, bayan ng General Trias, Tanza, Cavite at papuntang Trece Martires. So yun mga gapang, kung bago kayo sa aking channel at huwag niyong kalimutan like, subscribe at i-follow yung ating Facebook page, Alakdan JTV. So alright, sa mga legit supporter natin, maraming salamat, at sa mga nanood ng ating video na to, maraming maraming salamat sa inyong mga idol. Thank you so much and ride safe.